Hindi lumipad.
Ah? Oy!
Oy!
Alas Oy!
Ay!
Right, dito na kami sa Nueva Ecija Art. Si ano? Papa P.
Oh.
Si Darna.
Ano na? Asa na?
Ano sa... <laughs>
Hindi lumipad.
Ah? <laughs> Akala ko ba magkasabay kayo?
Iniwan ko para ma-experience niya kung gaano kasarap tong kalsada ng Santa Fe.
Oh. Ayan.
Ngayon lang ba siya nakadaan dito?
<laughs> Pero antayin natin dito sa arko na.
Hindi, ano naman, three times naman na siya. Actually, three times na siya, pero hindi ko siya inassist para yun, oh, mapil niya yung lamig.
Oh, para masanay, no? Ito na, ito na. Ay, iba to. Antayin natin si Darna.
Actually, hindi naman baguhan si Darna na rito, kaya lang.
Yay! Aray. Ay, si Ruben. Nasaan si Darna? Ay, ito. Ito, ito, Darna! Asan ka? <laughs> Ito, ito, ito. Yan, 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 yan. Oy, nakarating na si Darna. <laughs> Oh, ano na? Kamusta na experience?
Nanginginig yung paa ko. Ay, sorry.
Ha?
Ay, sorry. Ay, gumagalaw yung dito, oh.
Ano?
Nakaano ko?
<laughs>
Nagsuot ako ng t-shirt. Giniginaw ako.
Ma ano? Isa, sendresan mo.
Ah.
Eh. Ah, hindi ba malamig?
Giniginaw nga ako eh.
Ah, giniginaw. <laughs>
Hindi ko na alam kung nasa harapan kayo, nasa likod kayo.
Inantay. Mama P, nag-aantay lang para.
Nagkakasado na lang ako. Bahala kayo.
Nag-aantay rin sa atin.
Sabi ko, sabi ko may mapa naman siya eh.
Oh.
Bahala ka na dyan.
Ano yung bahay ko?
Ba't nga amoy?
Nagiginaw.
May jacket ko ako.
Dala rin niya yung buong bahay nila eh.
May, may ref ba?
Wala namang lamig eh.
May ref?
Uy! Ang dami oh.
Ay, may rep.
May ref eh.
Meron. May bra.
<laughs>
Durabox meron.
Grabe.
Smart.
Ah, dito na kami sa ano. Dami talaga nasiraan dito sa mga sasakyan eh. Dami nasiraan.
Mga tingin truck.
Ano, wala namang lamig ah.
Ah, giniginaw ko. Si Robin, oh, inintay ako ni Robin kanina.
Energy ilaw mo, baka malobat.
Eh Darna, nangaibigan ng pulis dito. <laughs> Uy!
Nangihina ako.
Nangaibigan ka dyan. <laughs> Oh. Kaibigan natin yan.
Siyempre.
Oh.
L T O nga eh. Kumakain yung...
Alright, gear up na kami. Time check.
Sa akin, bitin lagi, puta. Feel na feel ko yung gulong ko eh.
Uy!
Oy!
Alas singko na.
Oy, bago ah!
Uy!
Ay!
Sino agad, oh?
Bago, Papa P. <laughs> So, gear up na, gear up.
Walang alinlangan eh.
Ang dami talagang nasiraan dito sa ano eh.